Tuhan.
Baboy?
Atay mamo.
Я говорю, приедешь же ко мне?
Yung bitbit mo.
Chocolate na eh.
Chocolate. Ah.
Hindi na tayo ng Pilipinas, so yung pasalubong natin chocolate.
Ah.
Barbecue charcoal chocolate. Wala yung chocolate. Kasi kung lalagay nila yung chocolate, mahalata siyang chocolate. Kaya barbecue charcoal.
Malalaman yun bukas, no? <laughs> Punta na naman kami dito sa bilihan ng karne.
Uy, parang masarap to ah.
Ha?
Manoy.
Oh, dito kami bibili ng karne, mga Bornox. Atay!
Masarap.
Baboy?
Baboy.
Atay mamoy.
three thousand.
Ni.
Ana, buo na yun. three thousand.
three thousand lang.
Oo, oh, three thousand.
three thousand.
Lang sa chulong.
Habang tumutunog ang gitara sa aking makinig ka sana, tumulong ka sa
Glenn ang aming artista ngayon.
Oh.
bintana na parang isang aral na sa awit na aking simulan kong tanggapin. Huwag sana magmadali at huwag kang mag-atubili dahil
Fix mamaya.
So, ito na yung sinabi namin kahapon, mga Bornox. Ang laman nun, uling na binigli na chocolate.
kahit butas sa aking bulsa at kahit pa maungko'y kupas na, at kahit na marami diyang iba, ganito man ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo.
Maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin.
Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago, at kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng
Maniwala ka sana sa akin,
Hindi pa
tao
Sa amin kasi,
katiga.
ikaw ang lagi kong
pag
na umaasa
dalangin.
Kahit sa amin.
hanggang ngayon. Hindi mo naman kailangan pang sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di na muli pang dadaloy ang luha. Pupunasan ang pusa, di kailangan mangula. Kahit pamasahe lang ang palagi kong dala upang makasama ka. Kapag nakikita ka, lagi kang aalalayan. Kahit ano man ang iyong mga ibinubulong, malalim pa sa balon, ito lamang ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao na umaasa hanggang ngayon.
Maniwala ka sana sa akin, ikaw ang tangi kong dalangin.